Ito yun po mga kadyano, ngayong araw po ay ikakabit natin atong, uh, ating sampayan. Ang tagal na po naka-stock dito. Para naman siya kinalawang kasi stainless po siya talaga. Ayan. So ayun mga kadyano, may barena tayo. Hindi pa naka-on. Hindi naka-on. Oh, yan. Bago yon, kakabit muna natin itong handle para safety. Safe tayo. Oh, tama ka dyan. Kakabit muna natin itong handle. Iwas disgrasya. Ayan, higpitan. Ayan, higpit na. Saksak na natin ulit.
So ayun po, kinakabit ko na po yung pangalawang bracket niya. Bali, tinanggal ko po yung muna yung nasa gitna, yung mga tubo para hindi po ako mahirapan ikabit. Bali, nihahigpit ako na po dito yung mga tornilyo. Ayan. Nakabit na po natin. Pero hindi po siya pwede nga sa, sa, sabitan ng tao. Sampayan lang po talaga. Pero yung nasa advertisement po, nakasabit yung tao. Peki naman. Napakalambot lang ng kwan eh. Ng kanya material.
Oh.
A few moments later.
Ayun po mga kadyano, nandito tayo sa highway ngayon. Ayan. Malapit sa B B Mart, ayan. Ng San Miguel, Bulacan. Ayan. Puntahan po natin si Tita Tito Cesar tsaka si Crystal doon. Kasi binaba lang ako saglit dito. Saan ba yun yung San Miguel District Hospital na yan? Wala yata dito. Ayan, mga kadyano. Nandito tayo sa highway. Mainit. Ayan yata. Ay, dito po kami bumili ng ref namin noon, tsaka yung mga furniture sa bahay dati. Ayan. Sa may building na yan. Marami chicharon dito. Napakainit mga kadyano. Sobrang init. Hmm, init. Kaya dito yung sina Tito Cesar. Parang wala. Kaya tayo na. Ito magandang mga tiles oh. Pang rich. Ayan po mga kadyano, dito na tayo sa San Miguel District Hospital. Ayan.
Ayan. Nandito po kami ngayon sa hospital. Papagamot po namin si Crystal. Ay na, ang ganda po ng ginawa po ni Tita Alice na damit. Binigay po kay Crystal yung uh, ito, yung hinabi niya. Maganda. Kasyang-kasya sa kanya, oh.
Bagay na bagay ka rin ka.
Sakto lang, kay Crystal yata talaga ginawa to eh.
Baka nga, hindi sa'yo.
Kaya nga eh.
Ano forma pang babae, yun?
Nag nagseselos tuloy ako.
Kwelyo. Mga kay Crystal talaga yan.
Hmm. Charot lang. Ang ganda, oh. Ganda ng tela. At kaya po kami nandito sa hospital ngayon is magpapacheck up po si uh, Tito Cesar sa kanyang uh, high blood yata yun. Hindi ko sure kung uh, saan po. Yay! Ah. Kain tayo Tito Cesar.
Kain po kayo.
Hmm.
Mga kadyano, kain po tayo.
Anong uh, kinakain ni Tito Cesar?
Goto.
Ah,
Sa Arroz Caldo.
goto. Kakain pa kami ng uh, goto ngayon. Magbibilang pa po tayo mamaya-maya ng
Barya.
<laughs> barya. Kasi wala pong panukli sa buo tayo ngayon.
Walang panukli sa buo.
Yung lugawang pinagbilan namin. Bilangin mo na, Crystal. Ayan, wala po kaming pambayad. Namalimos po kami kanina.
Sobrang na piso. Sobrang piso bilang.
Bahala na yan.
Tagbuga na po yung pa pamamalimos namin.
Magbilang ka para mabilis.
Yung mali.
Abutan tayo lang. Sampu-sampu lang. Sige na. Abutan tayo lang niya.
So ayun po mga kadyano, yun na lamang po. At uh, maraming maraming uh, salamat po sa walang sawang pagsuporta at panonood ng aking mga vlogs. Ayan.
Kilos na.
Maraming maraming salamat po.
Abutan tayo ng ulang.
Bye-bye!